Guys, nandito tayo ulit sa hypermarket. Kasi kahapon, ano yan, offline yung ano, yung pagbayaran ng ano bill ng kuryente. Kaya ngayon, subukan ulit ngayon kung meron na. Yan, magandang hapon sa ating wahan. Sana meron na para matanggal naman yung less stress, di ba? <laughs> Less stress. Dito tayo ulit. Dito tayo ulit ngayon, guys. Ayan. Dito tayo ulit sa hyper. Dito tayo ulit sa hypermarket. Yan o, entrance ng hypermarket bill para magbayad ng bill. Bill, bill, bill. Pero bill, bill, bill na lang. Ay, dito tayo. Okay, dito tayo. Park tayo dito. Mm-hmm. Okay. Yan, pasok tayo dyan sa hypermarket. Yan, pasok tayo sa loob.
Number eight four four six to C S, please.
Tapos na tayo nagbayad ng bill ng kuryente. Ito. Oh, ha! Tapos na. Uwi na tayo. Nakabayad na tayo ng bill, guys. Ay! Natanggal yung konting stress. Alis na tayo. Nakabayad na tayo ng ating bill. Eh. Ano? Mga bill sa... Oh, mga bill yan, guys. Oh. Bill ng Meralco. Mm, Meralco saka Tubig Maynilad. Mm. Yan. Kabayad na tayo, guys. Alis na tayo. Uwi na tayo. Magpahinga. Uwi-uwi na tayo. Yan. Tanggal ulit yung... Natanggal naman, natanggal na naman yung isang medyo pinoproblema natin. Yan. Dahil sa bill. Diba, guys? Relax, relax na naman ng konti.
Ay, alis na tayo. Out na tayo dito sa hypermarket. Uh, out na tayo. Wait na muna tayo mag-rest at magpahinga.